Magandang araw sa inyo mga kapugi. For today's video ay kumuha ako dito ng kahoy ng panggatong at nag-abuno si Biyanan ng tanim niyang kalabasa. Tapos ay nagluto ako dito ng pinakro. Sipag at tiyaga lang ang puhunan, bonus lang ang kapugian. Kung wala ka nito ay lagi kang talo. Mataas na ang araw na umakyat ako dito sa bundok at habang naglalakad ay nag-iisip ako kung saan ako kukuha ng kahoy na panggatong. At habang naghahanap ako dito sa paligid ay bigla namang dumating dito si Kuya Tog, pinsan ito ng aking asawa, at may dala-dala siya ditong bunga ng gumihan at binigyan niya ako dito ng dalawang bunga. Di ko alam kung anong tawag nito sa atin sa Mindanao, pero dito lang ako nakakita sa Bicol ng ganitong bunga. Biniyak ko ito at aking tinikman. Parang katulad din ito ng bunga ng marang, magkasing tamis at magkahalintulad din ang mga buto nito. Ang pinagkaiba lang ay mas maliit ito kaysa sa marang. Kung naku-curious kayo sa mga bunga na aking binanggit ay i-search nyo lang ito sa gulo-gulo para kayo ay maliwanagan. Umuwi na din dito si Kuya Tog at tinapos ko din itong kainin, itong bunga ng gumihan. At napansin ko ay may kahoy pala ditong tuyo dito sa ibaba sa taniman ni Biyanan na kalabasa, at akin na kaagad itong pinuntahan. At dandahan lang tayo dito sa pagbaba dahil madulas at matarik itong ating dinadaanan. Ito pala yung mga pinutol ni Biyanan ng mga kahoy. Ito yung galing sa area na pinagtaniman ni Biyanan ng kalabasa. At nagsimula na ako dito mag-ipon ng kahoy at pinipili ko lang dito yung kahoy na sobrang tuyo na. At tinambak ko lang muna dito pansamantala. Pagkatapos ay inayos ko lang ito sa pagkakalagay para matatalian natin ito ng maayos. Pagkatapos ay kumuha na ako dito ng tuyong balagon para gagawin kong pantali doon sa aking kahoy na nakuha. Dito sa bundok ay mabilis ka lang makakuha ng kahoy na panggatong. Pagkatapos kong talian itong aking kahoy na panggatong ay akin naman na itong binuhat para dalhin dito sa itaas at dito na ako dumaan dahil dito malapit ang ating kubo mga kapugi. Dahil ilang hakbang mo lang ay nandito na tayo kaagad sa ating kubo. Diba umikot pa ako ng malayo, nandito lang pala sa ibaba ng kubo. Pagdating ko dito sa kubo ay pumasok kaagad ako para magpalit ng damit dahil sobrang napakainit na dito mga kapugi. Nag-shirt lang tayo dito at nag-t-shirt para presko habang tayo nagtatrabaho. At nagkuha na ako dito ng kahoy para atin ang putol-putulin. Kapag nandito ako sa bundok mga kapugi, kahit nag-iisa ay nag-i-enjoy ako sa aking mga ginagawa. Nakakapagod man ang pag-akyat baba dito sa bundok, pero dito lang ako nagkakaroon ng peace of mind na tinatawag dahil napakatahimik dito at napakasariwa ang hangin. Siguro dala na rin ito na nagmamatured na tayo. Totoo pala talaga ang kasabihan na habang tumatanda tayo ay naghahanap tayo ng payapa at tahimik na kapaligiran. At habang nagpuputol ako dito ng kahoy mga kapugi ay maraming pumapasok sa aking isipan. Tinatanong ko rin ang aking sarili, ano ba ang kaligayahan na tinatawag? Pero para sa akin mga kapugi, ang kaligayahan ay nakasalalay sa ating mga sarili, sa ating mga sinasabi, iniisip at ginagawa, hindi sa kanino man. Nakasalalay ito sa ating pag-uugali, sa natutunan natin mula sa ating mga karanasan at sa kung ano ang magagawa pa natin sa ating mga buhay. Kapag magawa na nating mapayapa ang ating mga kalooban, maaari tayong maging tunay na maligaya. Tapos pugi ka pa. Pero joke lang yun mga kapugi, baka may magalit na naman sa comment section.
Pagkatapos ko magputol ng mga kahoy ay ipinasok ko ito kaagad sa ating kubo. Dito ko lang yan inilagay sa ilalim ng ating dapog. Kinamada ko lang ito ng maayos para pogi tingnan. At nang natapos na ako sa pag-asikaso ng aming panggatong ay lumabas na muna ako dito ng kubo para maghanap ng hinog na bunga ng pakwan. Malapit na rin matuyo itong puno ng pakwan mga kapugi. Pero kahit paano ay nagbubunga pa rin. Kaso pangkain na lang at hindi na pwede ibenta dahil ito ay mga maliliit na. Pumili lang ako dito ng hinog na at kulang ang una kong napitas kaya kumuha pa ako ng isa pa. Tapos ay nababad na ito sa sikat ng araw mga kapugi. Kaya kumuha ako dito ng maliit na balde at nilagyan ito ng tubig. Tapos ibinabad ko muna ng ilang minuto itong napitas nating bunga ng pakwan. At habang nag-aantay akong lumamig ito ay umupo lang muna ako dito ng saglit para makapagpahinga. Tapos ay binalikan ko na ito at kinapa at naramdaman kong malamig na ay akin na itong hiniwa. Sakto ay hinog ang aking nakuha dito at nagmerenda muna ako dito mga kapugi. Pagdating ng hapon ay umakyat dito si Bianan at may dala siya dito abono. Mag-aabono daw siya ng tanim niyang kalabasa at tutulungan natin siya dito mga kapugi. Siya dito ang maglalagay ng abono. Pagkatapos naman ay akin naman itong didiligan. Hindi pa gaano magaling ang tuod ni Bianan dito mga kapugi. Simula nang tinamaan ito ng bunga ng niyog habang sila ay nagkakanggot at nagsimula na siya dito maglagay ng abono dito malapit sa puno ng tanim niyang kalabasa. At ako naman ay sinusundan ko lang siya kung saan na siya natapos maglagay ng abono para akin na itong didiligan para mabilis kami matapos dito mga kapugi. Sakto na hindi na dito mainit sa pag-abono namin dito ng kalabasa. Kaso dahan-dahan lang tayo dito dahil matarik itong taniman ni Bianan mga kapugi. Kaya isang regadera lang ang gamit ko dito dahil ang isang kamay ko ay ginagamit ko pangkapit para hindi tayo dito madudulas. Ganito lang ang buhay namin dito ni Bianan mga kapugi. Kapag walang trabaho sa pagkakanggot ng niyog ay ito lang ang aming pinagkakaabalahan. Ang pag-akyat namin dito sa itaas ng bundok para magtanim ng mga gulay na pwede namin pagkakakitaan. Siyempre para may mapagkukuhanan din kami ng pagkain para mailagay sa pagkainan. Ito yung gustong gusto kong buhay mga kapugi. Simple lang, tahimik at payak na pamumuhay. Malayo sa ingay at nakakasulasok na usok galing sa mga sasakyan. At tamang dilig lang tayo dito mga kapugi. Habang si Bianan ay busy pa rin sa paglalagay ng abono.
At nang natapos na kami dito magdilig mga kapugi, ay bumalik na kami kaagad dito sa aming kubo. May natira pala akong tubig dito sa aking regadera, ay agad ko naman itong idinilig dito sa tanim naming tanglad. Pagkatapos ay akin ko na itong itinabi at inilabas ko na dito ang dala kong saging na saba. Naghugas muna ako dito ng kamay dahil magbabalat tayo dito ng saging mga kapugi, dahil magluluto tayo dito ng pinakro. Paborito merienda din ito ng mga taga Bicol at ito din ang memerendahin namin ngayon ni Bianan. Ang ginamit ko palang saging na saba dito mga kapugi ay yung hindi masyado hinog, yung nag-aaway ang yung kulay na berde at dilaw na balat nito. Di ba ang lupit ko mag-explain mga kapugi? Basta yun na yun, kayo na lang umintindi. At natapos na ako dito maghiwa ng saging mga kapugi. Hinugasan ko muna ito ng isang beses bago ko ito inilagay sa palayok. Tapos ay sinabawan ko muna ito ng pangalawang piga ng gata at sinunod ko naman ang paglagay ng asukal. Tapos naglagay na din ako ng konting asin para pampabalanse lang ito ng lasa. Tapos ay akin na itong tinakpan. Ang sapal ng nyug at balat ng saging ay dito ko pala itinapon sa puno ng tanglad para kapag mabulok ito ay magiging pataba ng tanim. Tapos ay sinalang ko na dito ang apoy sa palayok. Ha? Parang may mali. Hinayaan ko lang itong kumulo mga kapugi hanggang sa kumunti na lang itong sabaw ng gata. Tapos ay nilagay ko na dito ang unang piga ng gata para maging malapot itong ating nilutong pinakro. Nang kumulo ay hinahalo-halo ko lang ito para hindi masunog ang saging na nasa ilalim at inantay ko lang itong matuyo ang sabaw para atin na itong hanguin sa apoy. At naluto na ang ating pinakro mga kapugi. At kung nakukulangan kayo sa tamis na inyong niluluto, pwede naman kayo magdagdag ng asukal, gawin yung toppings, o di kaya gawin yung pangsawsaw habang kumakain. Napakadali lang itong lutuin mga kapugi, pero napakasarap ito kainin. Lalo na kapag dito mo pakainin sa itaas ng bundok, mapapasana all ka na lang talaga dito mga kapugi. At bahala na din kayo kung anong gusto nyong i-partner dito. Basta sa amin ni Binan, itong kape lang solved na. Mapalamig o mainit man ang panahon, kahit anong pagod mo hanggang sa maghapon, basta may kape lang kami ditong hinihigop, tiyak na napakasarap ng pakiramdam nito mga kapugi. Tara mga kapugi, merienda po tayo.
Alright.
Sa mga nakaabot sa dulo ng aking video, maraming salamat at God bless sa inyong lahat. Shoutout pala kay John Ian D. Galvez at sa Galvez at Diliomas family, kay Vinchong Siscar from Catarman Samar, Andy Fuentes from Jose Del Monte, Bulacan, kay Cedric Stiham from Las Vegas, Mabini, Casiguran, Sorsogon, at kay Romel Preda Yi at sa pamilya niya dyan sa Bulan, Sorsogon, Preda family, sa family Gracilia at family Doringo. Shoutout sa inyo mga kapugi at mga kaganda at salamat sa inyong suporta. God bless po sa inyong lahat.